Madlang people, tayo ay magpaksiw ng isda, guys. Ito po ang aking salmon. Maggihad tayo ng ating mga sangkap, guys. Ganyanin ko lang ang aking garlic. Gusto ko kasi sa paksiw may ano, guys, may garlic, may luya. Lagyan natin ng luya, guys. Paksiw, guys, sa ano, guys, sa kamatis. Lagyan ko, guys, ng kamatis, guys. Masarap kasi may kamatis. Paksiwan natin sa maraming kamatis. Nakaluto na ba kayo, guys, ng ulam nyo? Ngayon dito kami sa aming garden, sa aming bahay. Yan, dalawang piraso lang yan, guys, ang aking ano, guys, ang aking salmon. Kasi dalawa lang kami ng aking anak yan ang kakain. Kasi ang aking asawa ay nakakain na, guys. Ayan siya, guys. Lagyan na natin ng black pepper. At lagyan ko, guys, ng talong. May isang piraso ako doon sa ref. Lagyan ko, guys, ng talong, guys. Lagyan ko siya ng vinegar. Apple cider vinegar, guys. Ang ilagay ko dito, guys. Lagyan ko siya ng konting soy sauce. Light soy sauce ito, guys. Para hindi lang siya putla, guys. Magluto na kayo, guys. Para makakain tayo, <laughs> guys. Yan, ilagay na natin ang ating talong, guys. Maliit ang aking lutuan, guys. Kasi ang mga iba naming nalutuan doon sa bahay namin, sa isa ka bahay. <laughs> Ano na lang to? Paano na lang to, guys? Maliit. Yan, guys, ito na po. Ginsalang ko na, guys. Na, ang ganda na, guys, ng mga rose ni Selim, guys. Oh. Teno, koste no? Ay, ten. Koste no? Kos, kos. Bago lang nahilamunan ni Selim, nagtubo naman ang mga hilamon, guys. Tamad na si Selim mag-ano, maghilamon. Ang ano na lang niya, taniman ng ano, guys, ng mga gulay.
Ten, your çiçek bir tane. I have çiçek.
Hani, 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 where?
Oh, burada.
Why you step? Ama Ne güzel.
Evet.
Ya böyle mi çiçek oluyor anne?
E, bir tane.
Shut up.
Awesome. May bunga ang aming grapes.
Yes, because they are make my this is my neighbor because it's so how good. Kid, his name is Defne.
<laughs>
She's cute.
Yan, ang daming bunga ng grapes, guys. Oh. Yan. Kada Friday dito kami gatulog sa bahay namin sa garden, guys. Kasi hindi pa tapos ang klase ni Aiten. Kung may wala na siya klase, dito na kami ma-star matulog. Ka mga nami, ka mga ano ni Selim. Mga taba-taba ang iyang rose. Aiten, gel buraya. Gel, Aiten. Ten, gel. Ten. Gel. Yan guys, maliit ang aking lutuan kasi ang mga iba namin na ano, na lutuan guys, naiwan ko dun sa bahay. Hindi pa na ako nadala, guys. Tikman natin guys ang ating pinangat na salmon. Ang sarap guys. Sabaw pa lang ulam na. Yan, luto na po ang ating paksiw na pinangat guys, na salmon. Yan, tara guys, magkain na tayo guys. Tara guys, magkain na po tayo guys. Luto ng aking paksiw na anong tawag? Salmon. Tara guys, magkain na po tayo. Thank you Lord. Ang sarap guys. Kain po tayo guys. Bye-bye na guys.